Na ano daw yung ehe, na-stuck siya. Kasi hindi naman nabubuksan talaga.
Ay, yung mas manipis. Dito ah, bakit yan? Up, sige, tama na.
Ano na yung ihi niya. Kailan mabuksan to, boss?
Kaya napakat na yung ehe.
Kaya padulas.
Ah, na-stuck.
Hindi kasi nga nabubuksan.
Ay, oo.
Ito rayos.
Uy. Sige, hilahin mo, hilahin.
Kailan nyo na. Tanggal na sa rayos mo, boss. Dalawa.
Hindi naluto.
Dalawang rayos.
Ano?
Wala ka ng rayos.
Wala nang rayos.
Oh, dalawa o tatlo.
Ha?
One, two, three. Oh, tanggal na ko lahat.
Ah, kaya pala gumigiwang.
Tatlong rayos.
<laughs> Yan.
Oh, paano nangyari yun?
Kaya pala.
Hindi ko alam.
Eh, ganyan naman talaga mga kwan eh. Dapat ano na yan.
Kakadikit. Oh. Bakante na yung butas.
Kasi sa mga susunod yan, magpuputol din yan. Kumuha ng sana kayo ng pangsawali.
Pang ano po?
Sawali.
Ano yun?
Eight by ten.
Eh, oversize.
Oversize.
Oo.
Wala po kayong ganon?
Ay, bibili dyan oh, sa kwan.
Ah, meron naman dyan.
Meron. Doon sa, dyan oh, sa lagpas ng tulay.
Pwede po lakarin.
Ay, may mga tricycle po dyan. May nakaparada dyan, oh.
Hindi, baka malapit lang. Mas gusto ko maglakad.
Malapit lang po ba?
Baba, baba pa na tulay.
Oh, sa lagpas ng tulay lang.
Ah, dito lang po.
Oo, oh, dyan. Sa lagpas.
Ah, pwede na. Lakarin na lang po namin.
Ano po tawag? Ano pong size yan?
Rayos. Ano po pangalan?
eight by two ten.
eight?
eight by two, ten.
Ito, oh.
Tapat po niya ano, ni Danny, yung tindahan dyan,
eight by
Ah.
pagbaba ng tulay.
two ten.
eight by two ten.
May people.
Okay. Ilan po yan pala?
Ano ba ito?
Isang set.
Ay, tama. eight by two ten.
Isang set po.
Isang section.
Isang set na siya. Ah, okay. Salamat.
Ito, apat na
Ay, ang dami pala yun. Ilang piraso yan, tay? Ilang piraso po yan?
thirty-six.
Oh, thirty-six. Dalawa lang ang masisira po. Lahat yung papalitan na?
Haba na yan. Ibang size nito. Ibang size no.
Oh.
Mas matatag yung mahaba.
Ah.
Kawali, sabi nila. Sa itong ganito, mas madaling maputol.
Maganda na yan, at ano, kahit na mabigat hindi ko.
Kaya sinabi ko sa inyong bibili na ng pangkawali para mas matibay na siya. Kasi pagka linagyan lang natin na rayos ito, baka mamaya wala pang isang buwan may maputol na naman.
Paiputol na naman.
Oo.
Mm.
Ayun. So, tabunan na yan. <laughs> Matibay na yan.
thirty-six.
Oo.
So, ibig sabihin, ito po thirty-six din yan.
Oh, thirty-six pieces. Kaya isang set na nga. Hindi naman pwedeng hindi isang set. Kaya ito, hindi na magagamit kasi mahaba na yung pellet natin. Mahaba yan. Ay, maiksi yan.
Pero ito, magagamit pa po yung tornilyo niya.
Hindi na.
Ah, hindi na po. May kasama na palang tornilyo to.
May kasama na yan.
Ah, ganun po yun.
<laughs> Hindi magkatugma ang thread niyan pagka
Mm.
iba ang klaseng thread nito sa loob. Eh, pare-parehas.
Hindi na tinanggal ko itong ano mo ah. Ehe mo.
Eh, yung langis ng ano.
Ay,
Ngayon tinanggal yung ano, gulong. Tinanggal yung gulong. Papalitan ng rayos. Layo na nilakad natin yun.
lapit-lapit.
<laughs>
Lapit.
Ito po kasi mags. Iba ang mags pang, pang ano na yan, pang, pang kotse baga. Mas matibay daw po kaysa sa rayos, kaya lang mas mahal.
Zero yan.
Mm. Yun. Yun pala yun. Eight by
thirty-six, thirty-six pieces.
eight by seven.
Apat na piraso yung
Yeah.
Paano mo makita yung eight by...
At, ayan o.
May nakalagay naman nakasulat.
Ah.
eight by two ten.
Ah, okay.
Salamat, salamat.
So yung patapon, itatapon na daw po yun.
Hindi, hinihingi ko nga kay Teka, eh, ano ko. Isusup. Supot ko po ito ha. Ang basura nito.
Oh, okay. Oh.
<laughs> At ako ay may gagawin lang. May gagawin ako.
thirty-six pieces.
Maiksi pala ito.
Maiksi yan.
Maiksi ito.
Di ibig sabihin pwedeng pang bike.
Malaking diferensya, oh. Alin po?
Opo, ang laki ng difference niya.
Ay, ito? Ay, iba ang sukat, sukat ng pang-bike.
Oo.
<laughs> Pwede sa bike.
Ang daming nagpapagawa sa inyo. Parang marami kayong
Marami po.
Ano
<laughs>
kasuki.
pala kayo?
Nakatago kayo eh.
Kilalang kilala pala kayo, tay.
Kasi andyan ako dati sa harap.
Ah, kumbaga ba't po kayo lumipat dito sa likod?
Kasi yung mga customers namin na nandun sa labas noon, may dumaan na pick up galing doon.
Ah.
Ewan ko kung bakit pumunta sa rito sa kaliwa. Binangga niya yung tatlong motor.
Mm.
Pati yung poste ng Samiko yan, putol yan.
Opo.
Mm.
Ang lakas. Mabuti ka mo.
Nawala ng preno po siguro.
Eh, hindi preno yun. Maaaring maraming posibleng dahilan yun.
Walang kwan. Mabuti ka mo at nakaalis yung manugang ko at nagtitinda ng barbecue dun sa labas.
Mm-mm.
Tama-tama pag-alis niya, vlog!
Mm-mm. Oh, talaga.
Ayan, di, sabi ni <laughs> kuya ko, doon na lang kayo sa loob.
Dito na safe, safe nga kayo.
Mas safe kayo dito.
Oo.
Parang mas maluwag pa dito po.
Saka mas ma... Mainit kasi doon dito pagka ganitong tanghali na, medyo ano na siya. Pagka araw to? Saka ano, kilala na itong chef ko kaya <laughs> maraming kwan. Seryoso, tigabayan, tiga Masinloc. <laughs>
eight by two, ten. Yung mga dirayos po, nag, nag-aano kayo, nag-tubeless din kayo?
Ay, oo.
May ano, ano, meron kayong pambalot doon sa ano?
Yung anak ko yung mataba.
Ah, yun ang ginagawa niya.
Anak ko yung mga yan.
Ah.
Kahit na ano pinagawa niyo sa mga motor niyo, makina, wiring, lahat.
Siya gagawa. Ah.
Ayos, kompleto rito.
Ah, is, kumpleto pala dito.
Opo.
Dito na lang pala kami babalik-balik.
Opo, nasa sa inyo.
Meka, mekaniko.
Ang daming pagpagawa.
Opo, kasi nga yung, yung pinagpagawan po nga namin, dito kami tinuro.
Oo.
Mekaniko pala yung anak niya.
Hmm. Lahat po, ayun ang mechanic ko, anak ko.
Ayos.
Nung araw, nung nandyan sa harap, ako lang mag-isa, maliliit pa sila.
Oh, ilang taong ka na, tay?
seven three.
Oh, seven three, pero parang hindi pa. <laughs> Pa tagtag kasi, seven three na daw.
Totoo, totoo na po yun?
Ah.
Totoo yun?
Alin?
seven three?
seventy-three?
Oh, seventy-three na ako, nineteen fifty.
Hmm.
Parang hindi.
Kaya nga, parang sixty lang.
Sabi, sabi ko mukhang matanda pa ako kay Brad.
Parang sixtyhan lang.
Marami nga nagtataka sa akin sabi.
Ano ba?
Pero alam niyo kung bakit?
Ano po?
Si Jesus.
Siyempre.
Aabutan ko pa kaya yung edad ng gano'n?
Born, born again ako.
seventy-three. Ah, born again ka.
Kung alam niyo yung kwan ni Brother Eddie Villanueva, yung
Ah, G I L.
Ay, G R A.
J L,
Ah. Sa Bocaue yun.
pinagkatiwala ko ng buhay ko sa Panginoon, kaya
Baka gusto mong subukan. <laughs>
oo, kung gusto niyo dyan sa bayan mayroon.
Ah.
Yung tiga San, Santo Rosario natin doon. Doon sa may,
Saan po yun?
ano ba yung grocery malaki dyan? Yung, doon sa lumang palengke dati. Doon malapit kay King Lo, kay Kwan. Yung malapit sa simbahan, yung grocery doon, ano ba?
Ah, oh. Opo, opo. Maliit lang na grocery. Ay, yung dito sa kaliwa.
Oh, sa kaliwa.
Sa kaliwa, pag kanan po, pagpapunta ng bayan. Tama ba?
Mayroon pa siyang branch doon, malapit doon.
Ah.
Katapat lang noon, G I L.
Mm.
Dito, mayroon din kami dito. Branch dito.
Ah, hindi ko po napapansin yun ah, kay King Lo.
Doon sa dating N B I. Sa baba. Sa taas niya. Second floor.
Mm, kasi meron na po dong ano eh, ah, college.
Ano ba yung grocery sa ni doon? Sa may N B I dati?
Tatay.
Dito?
Dito. Tapat ni.
O, tapat ngayon yung G I L.
Ah, hindi ko po napapansin. Meron pala doon.
Hindi kay Double J.
Meron. Sa bayan, mayroon din doon sa kuan. Sa may Palanginan.
Ah, sa Palanginan naman.
Parang doon nga, parang doon nga ako nakakita sa may parang.
Sa may tapat ng tapat ng simbahan ng Palanginan. Sa kanto lang. Nung araw, eh, lahat din na bisyo nasa akin. Ngayon, nung, nung araw, mayroong bis ng kano dyan sa kuan, sa Olongapo.
Sa loob ng base.
Oo. Eh, sa labas, puro nightclub. So, ang buhay ko noon, eh, talagang, ayun, ah, lahat ng bisyo nandun. Dahil nagtrabaho rin ako doon sa bis. Nakasiyam na taon ako, kaso umalis naman na ang kano, wala na. Dati rin akong